Shortcut Horror Story. Kwento ito ng isang mag-ina na sina Rachel at Belle. Pauwi na sila galing sa kanilang kamag-anak na nasa malayong lugar. Si Rachel, ang ina, ay nagmamadali ng makauwi dahil ayaw niyang maabutan ng dilim sa daanan. Kasama niya ang kanyang sixteen years old na anak na si Belle. Nung hapon na iyon, nagpaalam na sila sa lolo at lola ni Belle at agad nagsimulang bumiyahe. Habang nagmamaneho, hindi mapakali si Rachel kaya binilisan niya ang takbo ng kotse. Si Belle naman ay nakasuot ng earphones at nagsusound trip sa tabi niya, tahimik at walang inaalintana.
Mom, can you please slow down? Parang may humahabol sa atin eh. Makakauwi din naman tayo.
Ani ni Belle habang tinatanggal ang isang earphone para marinig ng malinaw ang sagot ng ina.
Mas delikado sa gabi. Mahirap makita ang daanan kaya dapat makauwi tayo agad.
Sagot ni Rachel, pilit na pinapakalma ang sarili habang nakafocus sa pagmamaneho.
Hindi ko inaasahan na abutan tayo ng gabi.
Bakit naman? Di ba may shortcut naman? Tsaka kahit madilim na ang daan, mabilis din naman tayong makakauwi.
Ani ni Belle, nagtatakang tinitignan ng ina. Hindi na sumagot si Rachel at nanatiling nakatingin sa daanan. Alam niyang delikado ang shortcut na iyon, ngunit nais niyang makauwi agad bago pa tuluyang magdilim. Ang biyahe ay umaabot ng forty-five minutes bago sila makarating sa kanilang bahay, ngunit ang nasabing shortcut ay may malubak na daanan na napapaligiran ng mga puno sa bawat gilid at walang street lights. Sa kasamaang palad, naabutan sila ng takipsilim sa daan. Habang seryosong nagmamaneho si Rachel, natigilan si Belle nang mapansin niya sa side mirror ang isang batang babae na nakaupo sa gitna ng daanan at nakatalikod sa kanila. Agad niyang sinabi ito sa kanyang ina.
Mom, wait!
What?
Parang may tao dun sa likod natin. May batang babae. Nakita mo ba?
Huh? Batang babae?
Ani ni Rachel, litong-lito.
May batang babae at mukhang kailangan niya ng tulong.
Sa isip ni Rachel, ayaw niyang iliko ang kotse para bumalik dahil mas nag-aalala siya na padilim na ng padilim ang paligid. Ngunit nangulit si Belle dahil sa awa sa batang babae na nag-iisa sa gitna ng daanan.
Sigurado ka bang may nakita ka, anak?
Ani ni Rachel na nagdadahilan para magpatuloy sa pagmamaneho.
Ma, talagang may batang babae dun sa likod natin at mukhang naliligaw kaya kailangan natin siyang tulungan.
Sagot ni Belle. Naiinis man, napilitan din si Rachel na bumalik sa lugar kung saan nakita ni Belle ang batang babae. Nang balikan nila ang nasabing lugar, wala doon ang bata. Habang dahan-dahang umaandar ang kotse, tumitingin sila sa paligid kahit napakadilim. Hanggang sa di kalayuan mula sa dating pwesto, nakita nila ang batang nakaupo sa tabi ng daan, nakayuko at paduyan-duyan habang nakahawak sa kanyang mga binte. Ang dilim ng gabi ay nagbigay ng eerie na ambience, lalo na't ang mga puno sa paligid ay tila bumabalot sa kanila, parang nagmamasid sa bawat galaw. Nakita nila ang batang babae, ngunit hindi sila tumigil o bumaba ng kotse.
Daanan muna natin siya ng dahan-dahan at kausapin kung kailangan niya ng tulong.
Ani ni Rachel. Sumang-ayon ang kanyang anak at nilapitan nila ang misteryosong batang babae. Nang nakalapit na sila, napansin nila na tila hindi ito bata kundi mala-teenager ang anyo. Ang kanyang damit ay marumi at punit-punit, tila naglalakad ito sa kagubatan ng matagal na panahon. Nang madaanan nila, hindi pa rin ito kumibo para pansinin sila at patuloy pa rin sa kakaibang kilos nito. Nang makalayo na sila, nakaramdam ng bahagyang panlalamig at nginig ang mag-ina. Pagkalipas ng sampung metro, wala na sa pwesto ang batang babae. Sa dilim ng paligid, hirap na si Rachel makita ang daanan kahit na may headlights. Bigo silang makita muli ang babae kahit tinutok nila ang headlights ng kotse pakaliwat kanan. Sumuko na sila sa paghahanap at nagpatuloy si Rachel sa mabilis na pagmamaneho. Makalipas ang fifteen minutes at fifty meters mula sa pwesto ng misteryosang babae, nakarating sila sa isang intersection na may mga road signs sa gitna. Nagulat si Rachel at Belle nang mapansin nila sa kaliwang daan ang misteryosang babae, nakaupo pa rin at nakatalikod mula sa kanila.
Hindi sila makapaniwala sa kanilang nakikita. Paanong sa ganong layo ay agad na nakarating ang babae? Napaka-imposible. Nagkatinginan sila at sinubukang kumalma.
Sa tingin mo, baka ibang babae iyan, tama ba?
Hindi, Ma. Siya pa rin yung babae kanina.
Napaisip at natahimik sila ng ilang segundo. Biglang nagpanik si Belle.
Ma, tara na, alis na tayo. Masama ang pakiramdam ko dito, kaya huwag pong titigil, mag-drive lang po kayo, please.
Hindi mapakali si Rachel sa biglang pagbabago ng mood ni Belle. Sa halip na makinig, naisip ni Rachel na baka kailangan talaga ng batang babae ng tulong, kaya nagpakita ulit ito. Lumiko at nagmaneho palapit si Rachel sa babae para malaman ang problema nito. Hindi nagustuhan ni Belle ang desisyon ng kanyang ina, kaya nagpupumilit siyang pigilan ito habang nagpapanik. Sa mga oras na iyon, nabuo ang takot sa kanya at halos magmakaawa na huwag nang ituloy. Habang dahan-dahan nilang dinadaanan ang batang nakaupo, tinigil ni Rachel ang sasakyan sa tabi ng babae. Hindi pa rin ito pinansin at patuloy lang sa pagduyan sa sarili habang nakaupo.
Anak, pwede mo bang buksan ang bintana? Kakausapin ko lang siya. Ako na ang kakausap kung ayaw mo.
Hindi sumunod si Belle. Nakayuko siya, nakapikit at tinatakpan ang kanyang mga tenga habang naiiyak na sa sobrang pagkatakot.
Please, Mom, let's just go home.
Hindi maintindihan ni Rachel ang ibig sabihin ni Belle, kaya siya na ang nagbukas ng bintana ng kotse. Sa mga oras na iyon, yun lang ang naalala ni Belle. Napatingin siya paitaas dahil sa lakas ng sigaw ng kanyang ina. Napansin niya ang pagkakilabot sa mukha nito. Matapos nun, agad tinapakan ni Rachel ang gas at halos paliparin ang kotse sa bilis na paalis nila.
Anong nangyari, Ma? Ma, ano ang nakita mo?
Ani ni Belle, halos mapatalon sa kinauupuan dahil sa bilis ng pagandar ng kotse. Hindi makapagsalita si Rachel. Nagmaneho siya habang ang isang kamay ay nakatakip sa kanyang bibig, humahagulgol sa iyak. Panik pa rin si Belle at paulit-ulit siyang tinatanong kung ano ang nangyari. Pagkalipas ng ilang segundo, sinabi ng kanyang ina ang nakita.
Ang babae ay walang mukha, kulay itim na blangko lamang ang nakita ni Rachel. Nang malaman ito ni Belle, umiyak din siya. Makalipas ng ilang minuto, nakarating din sila sa bahay. Tumawag si Rachel ng pulis, ngunit hindi niya masabi o maipaliwanag ng ayos ang kanyang nasaksihan dahil baka pag-isipan siyang baliw. Kaya sinabi niya na lang na may babaeng minor de edad na nawawala sa kagubatan at binigay ang eksaktong lokasyon ng huling nakita. Mga pulis at barangay tanod ang sumuyod sa kagubatan at daanan para hanapin ang babae, ngunit sila'y nabigo.